Panginoon, salamat sa bagong araw at sa panibagong lakas. Salamat sa buhay, sa pamilya, at sa aming bayan. Hinihiling ko ang iyong paggabay na ang aming bansa ay manatiling matatag kahit sa gitna ng unos at pagsubok. Palakasin mo ang aming loob at pagkakaisa, at ipaalala mo na wala kaming dapat katakutan kapag ikaw ang aming sandigan. Panginoon, ingatan mo ang mga nahihirapan ngayon, sa kalusugan, sa kabuhayan, o sa anumang sakuna. Pagpalain mo sila ng pag-asa at kaginhawaan. Ngayong umaga, iniaalay ko ang lahat ng gagawin ko sa iyo. Nawa'y maging daluyan ako ng iyong liwanag at kabutihan. Amen.